Anong nangyayari sa'yo? Upo ka. Upo ka muna.
Thank you, Master.
Trabaho kasi niya, master, yung ano, yung
Ano yung ginawa mo kanina? Hindi ka makaganon? Yung pag...
Oo, gumaganyan.
Masakit?
Oo. Tapos pag nakahiga, lalong sumasakit.
Pag nakahiga, sige, higa ka.
Oo.
Testing natin. Higa ka. Lalo raw sumasakit. Eh, paano na lang tayo magpapahinga? Kung higa ang pinakamasakit.
Ang ginagawa ko, sir, ang ginagawa ko, tinataasan ko yung
Yun nga ang pinakamasarap, yung nakahiga. Unan.
Unan mo, para nakaslant kang ganon.
unan ko. Oo.
Ngayon, pag ganyan, yan na.
Oo, medyo may nararamdaman ako dito sa baba.
Oh, sige, sige, sige. Dito. Wala na. Eh, paano tayo makapagpahinga talaga kung wala na ang higa natin ay aalisin sa ating katawan?
Oo.
Sige, baklasin natin yan. Madali lang yan. Pero kailangan, idol, siyempre, bata ka pa eh.
Diet.
Kahit pa paano, oo, bawas tayo timbang.
Diet.
Huwag tayong ano, huwag tayong magpabigat ng todo kasi tayo rin ang mahirapan.
Pumayat na nga ako.
Oh, very good.
Oo.
Habul,
Dati
Nabawas na.
dire-diretso na.
talagang, oo, malaking malaki ako dati.
Dati talagang mas mabigat ka pa. Eh, kailangan natin yun. Tayo rin ang ano, tayo rin ang magagaanan sa sarili natin pagka...
Hindi, tumitigas yung dito ko.
Sige, yan, madali lang naman yung mga yan. Relax lang. Tayo ka. Okay, relax lang muna.
Nadala na karon.
Huwag patagilid.
Bigat.
Yeah. Alin na mas masakit? Ito yung sa kabila. Parehas lang.
Parehas lang.
Parehas lang. Kabilang side. Usog ko konti dito. Yan. Relax lang. Lambutan mo lang katawan mo, ha. Yun.
Yan.
Okay, dapa.
Tumunog.
Dapa.
Meron yun ah.
Para yung mga naninigas mo rito, mamassage din. Yan. Relax lang.
Yan, dyan, masakit. Yan.
Alam natin lahat yan kung saan patatamaan. Okay, bigyan mo ng massage to si Bossing. Wait lang, ha.
Diyan si paring Aldrin. Sa puwet, Roy, nakatama mo na. Ihaya ka. Okay, angat. Open mo yung tuhod mo. Yan. Okay, lagay sa tiyan yung kamay.
Okay lang, sir.
Konting tiis lang to. Tapos mamaya makakahiga ka na ng maayos. Okay, relax now. Inhale. Exhale.
Ay, may maltok, oh.
Diyan ka lang.
Lamig po.
Yan.
Pinali.
May maltok na yan. Buntok yung nasa natin. Na?
Hmm?
Ang sasari buntok.
O ngayon, obserbahan mo ngayon yung ano mo.
Higa mo.
Obserbahan mo yung higa mo ngayon kung guminhawa ba or lalong sumakit or ano.
Na, ano, master to?
Meron pa konti.
Konti.
Ay.
Okay lang yan. Okay lang yan. Yung konti na yan, 3 to 4 days. Pero kung lumakas, mali ako.
Matatagal.
Pero kung yung kapiranggot lang, wala na yan.
Mm.
Trauma na lang yan. Okay? Nakakatagal ka na.
Mm.
Oo.
Sure ka?
Hmm.
Okay, thank you.
Thank you.
Sige.
<laughs>
Subukan mo ngayon ano. Subukan mo ngayon yung kanina. Yung parang hirap ka. Umuko ka ngayon.
Ah, ayun mo ko.
Oo.
Meron pa rin dito pero
Yun nga daw, ito, parang
Ano?
oo.
Sige, mas maganda sabihin mo.
Meron pa rin dito.
konti, oh.
Oo.
Malakas o ano? Sakto lang.
Sakto lang.
Konti, kaya mo?
Kaya naman.
Okay.
No.
Sige. Hintayin lang natin yung 3 to 4 days.
Oo.
Dire-diretso na yan. Okay?
Thank you, sir.
Thank you.
Thank you.